Isa katao nasawi, pito nasugatan sa aksidente sa kalsada. Pumalyang preno ang itinuturong dahilan. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Dahil sa pumalyang preno, isang truck ang sumalpok sa isang sasakyan sa Atimonan, Quezon, dahilan sa pagkamatay ng isa katao at ikinasugat ng pito pa. Ayon sa otoridad, pumalya ang preno ng truck habang pababa ito sa matarik na kalsada ng Santa Catalina hanggang sa bumangga ito sa kotseng nasa harapan nito. Sa insidente, nasawi ang pahinante ng truck matapos tumalon upang iligtas ang kanyang sarili, habang sugatan ang limang sakay ng truck at ng kotse. Handa namang umasiste ang mga pulis sakaling magsampa ng kaso ang mga sugatan matapos magdesisyon ang dalawang panig na pag-usapan ang insidente ng pribado. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.